Ang iniiwasan natin eh maging puro papogi o largely papogi yung SONA. Kasi dapat medyo magsawa na tayo ng kahit papano dyan sa tinatawag natin performative politics. Yung, yung para bang politics of performance na, na nalalal tayo, nagogoyo tayo, nabubudol tayo doon sa mga performance ng ating mga politiko. And in fact, wala naman laman. In short, mga ampaw. Diba? So, it's high time that we raise our standards, no? We expect a lot from our politicians. Let's start, for example, dito sa SONA, diba? Hindi naman pwedeng puro motherhood statements na yung babanggitin ng Pangulo. At ang maganda dyan, syempre, eh, lahat tayo magtulong-tulong, civil society, media, academe, uh, ordinary Filipinos, isilipin natin ano ba yung mga totoo at ano ba yung hindi doon sa mga binabanggit o babanggitin ng Pangulo sa kanyang State of the Nation address. And sana nga, hindi na magkaroon uli ng ano, hindi na ituloy yung tradisyon ng red carpet dyan sa batasan tuwing merong SONA. Dahil sa totoo lang, nakakadiri eh. Eh ako rin, I also call to task my, my, my colleagues in the media for enabling this, uh, this flimsy characters in our political scene, encouraging, encouraging them to, to, to walk the red carpet, wearing the best clothes, signature clothes, di ba? For what? For a show, di ba? Tapos minsan may mga ibang gumagawa ng konting pabalat bunga na advokasya na sinasabi, I am actually promoting this fabric, this or that, this or that. Pero pag iniisip mo, eh, tama yung sinabi ni Attorney Mike kanina, eh, marami ka naman pwedeng okasyon na gamitin to do that. Pero yung sa SONA, eh, basically gusto mo lang ma-front page ka siguro o malabas ka ron sa spread ng lifestyle section ng mga newspapers or malabas ka sa website uh, na maganda yung suot mo. Pero ultimately, ano ba yung naiaambag nun para sa mga ordinaryong Pilipino? Diba? Wala naman eh. Oh. Iba nga, papangit eh. Pinipilit na pagandahin eh sa projection, di ba? Iba, hindi naman kagwapuhan. Actually, ang papangit. Pero nagmumukhang pogi dahil napakamahal ng mga suot, no? Kaya sana matigil na yung tradisyon ng ano na yan, ng red carpet sa SONA. Nakakadiri. Kasi kung talagang gusto niyo mag-red carpet, eh mag-artista kayo. O umattend kayo rin sa mga ano, sa mga fashion show, di ba? Uh, sa Paris, sa Milan, sa New York. Pero wag niyong gawing fashion show yung SONA. Oh, sa atin naman mga kaibigan at colleagues sa media, huwag niyo na pong i-enable. Huwag niyo na pong bigyan ng coverage yung mga yan. Kung sakali man magkaroon pa uli ng red carpet uh, portion or walk. Tapos, ang isa niyo pong iisipin, eh, ito may nagtatanong, may, nagsas- may nabasa akong comment kanina. <laughs> Sabi ni Ellen Miranda, ang papangit. Hindi naman lahat pangit, pero feeling ko mas maraming pangit kaysa sa maganda at saka gwapo eh. No?
Oo. Oh, facts lang po tayo. Mm-mm. Kumbaga kung gusto niyo pumorma, pumunta kayo sa ibang mga events, pero wag na, wag niyo nang gamitin yung SONA para magpoporma kayo. Uh, yung kanina may nagbabanggit dito, nabasa ko yung comment, eh sana raw uh, Tagalog or in Filipino yung um, yung SONA. I think if I'm not mistaken, yung nakaraan SONA ito sa mix, no? May code switching na ginawa si President Marcos. Some portions Filipino, some portions English. Uh, kasi gano'n ang ano eh, no? Siyempre audience nila yung members ng diplomatic corps. Uh, pero siyempre primarily ang audience mo dito yung Filipino people eh. Pero technically ang audience mo talaga dito yung mga legislators. Kasi yung SONA, this is an occasion for the president to lay down the legislative priorities that he wants uh, Congress to to pass. So anong batas yung gusto niyang uh, balangkasin ng gobyerno, ng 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 ano ng ng House of Representatives at saka ng Senado. Dapat doon niya ilalatag lahat yan. Okay? So tingnan natin kung ano yung batas na ilalatag ng Pangulo. Tingnan natin kung magsasabi siya, okay, uh, i-ban nyo na yung POGO, i-repeal nyo na yung uh, amendment doon sa ating tax law that basically legitimized the the POGOs. If I'm not mistaken, twenty twenty-one ba yun or twenty eighteen? I forgot. Kasi twenty sixteen, naglabas ang PAGCOR ng kanilang uh, uh, regulation. Basically, that would govern the the POGOs. So, yun yung first step ng legitimization ng, uh, ng mga POGO. Tingnan natin ano masasabihin ng Pangulo dyan. Eh, to be sure, ang presidente meron sasabihin regarding dito sa threat ng uh, China dito sa West Philippine Sea. Tingnan natin kung ano exactly yung kanyang sasabihin dahil uh, baka hindi niya po nare-realize, <coughs> excuse me, grabe po yung banta ng China sa atin ngayon. Okay? We're not expecting, we're not, we don't want war to happen. Hindi yan ang pinag-uusapan natin dito. Pero yung diskarte ng China, very, ano eh, very complicated, very sophisticated, uh, very widespread, no? Hindi naman kailangan ng China na mag-wage ng giyera, no? Tulad nga na binabanggit ni Justice Carpio, para i-co-opt yung ating mga leader eh. Pwede naman nilang bayaran, di ba? So doon kayo mag-iingat. Tapos syempre, after ng SONA, eh, soon after, magsisim- magsisimula na po yung budget season. So dito po, babalangkasin ng ating Kongreso yung panukalang batas para sa taong twenty twenty-five. Bantayan po natin yan dahil twenty twenty-five is an election year. Okay? Actually, kung pag-uusapan po natin yung uh, posibleng pag, uh, pagwaldas ng ating pondo para sa susunod na election, eh, ito na yun actually, eh, yung twenty twenty-four budget natin. Kaya nakakagulat yung, uh, yung mga pinag-uusapan patungkol doon sa paglobo ng unprogrammed funds. Alam niyo po ba yung unprogrammed funds, no? Ito po yung bahagi ng ating national budget na nakalagay yung programa pero walang kasiguruhan na ma Mapopondohan yung mga ganong programa. Okay? Tapos, uh, anyway, magde-devote po tayo ng isang episode regarding the national budget. Taon-taon po natin ginagawa, ginagawa yan. Pinapaliwanag po natin yung proseso ng, uh, ng uh, budgeting ng ating national government, saan siya nagsisimula. For example, yung budget call, tapos yung huli niya, yung budget accountability. At nandun po yung responsibility natin bilang mga mamamayan. Dito rin natin pinag-uusapan ng hinihimay iba't ibang parts ng ating G A A, di ba, yung General Appropriations Act. Medyo technical po yan, pero mahalaga maintindihan natin eh. Kasi alam niyo po, ang nakakatakot, pag isang bagay hindi naintindihan nating mga ordinaryong Pilipino, mas nagiging prone tayo sa abuse. Uh, pag na-expose kayo dun sa proseso ng budget at the national level, dun yung marirealize, hindi mahirap ang Pilipinas eh. Of course, the resources are limited. Uh, sino ba naman yung pwedeng magsabi na unlimited ang resources natin, di ba? So the resources are limited, but the resources are not few. Okay? Isa po ang isipin ninyo, yung budget na yan, yan po yung otoridad para gastahin itong ganitong pondo ng ating iba't ibang ahensya ng gobyerno. Pero dahil yung pondo nito largely nanggagaling po sa atin, no, sa ating mga taxpayers, um, eh dapat pinapa- pinag-iingatan nila. Dahil dapat sa atin sila sumasagot eh, dito sa paggasta ng pondong ito. Pero kung winawaldas nila yan, kung uh, kinukuha na ng kickback, for example, ng ilang kongresista, ng ilang mga uh, corrupt na opisyal sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, kung ginagamit po for instance yung bahagi ng pondo uh, in aid of re-election dito sa paparating na midterm elections, eh dapat may nananagot sa ganyan. Ang problema, eh natututukan ba yan? Paano kung napaka-widespread pala, kanya-kanyang takipan? So it's very important for all of us to actually hold our leaders accountable. But the first thing that we need to do is to understand the process, the budget process. Malapit na po yan after SONA, baka ma-mesmerize tayo rin sa mga babanggitin ni, ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero silipin natin yung iba pang mga importanteng bahagi.